Naka-live na ba tayo, mahal? Pakicheck mo nga, love. Ito na lang kaya. Ang ating ipang shoutout.
Hello mga kapapi!
Hello po. Naka-live po ba tayo ngayon? Check natin ha. Nagla-live po kasi ako. Ewan ko lang kung naka-live na.
Nor.
Wala.
Wala. Bakit? Ay, meron pang isang viewer. Pero walang... Wait, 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 wait.
Nangyari?
Yes.
Yan, naka-live na. Hello po, Ma'am Regs Coronado.
<laughs> Hello, Ma'am Feli Rosalina.
Ayan. Ma'am Feli, shoutout po. Ayan, check lang natin kasi... Uy, one hundred forty-two na.
Huh?
Ang galing, ang bilis, mga ka-business.
Wow. Feeling ko, love, ano, um, mabagal yung
Ano? Data?
signal, data, hindi ko alam.
Signal? Mga kapapi, ano po ba? Loud and clear po ba tayo?
<laughs>
Parang...
Hello, mga kapapi! Kumain na ba kayo?
Kumain na po ba kayo?
May churros kami dito.
Opo.
Sino mahilig sa churros dyan?
Mm-mm.
Gusto ko yung ano, chocolate.
Opo. Ayan na mga kapapi, pa-like po nung ating live.
Nutella.
Pakisuyo po. Ayan. Good evening po sa inyong lahat.
Hello!
Rinig po ba kami?
Tambay muna tayo mga kapapi.
Press one po kung rinig niyo po kami.
<laughs> Okay lang ang audio, sabi ni Ma'am Reg.
Kung rinig niyo po kami.
Okay lang ang audio, sabi ni Ma'am
Ayun. Ayan, gumamit na po ako ng mic mga kapapi para... Ayun, dami nagwawan, no? <laughs>
Par par.
Mm. Ayan, para loud and clear mga kapapi.
Ayun o, one more. <laughs>
Ayan.
Ma'am Reg.
Kumakain pa lang daw. Ayan na.
Andyan si Kagwang Bay.
Uy, Kagwang Bay Papaya, first time to pumasok sa live ko ah.
<laughs> Hello po. <laughs> Shout out.
Hello, bye.
Hello po, bye.
Love, ito na lang pan shoutout natin.
Okay.
Para ano, dyan sa kanya po kasi ako nakakonect ng internet.
Okay, sige.
Para hindi ka malobat. Uy, salamat po Ma'am Vilma Galario sa inyo pong uh, pakulay na may banana pa. Ay, grabe.
Wow, Ma'am Vilma, thank you.
Ma'am Vilma, salamat po. No?
Hello, love.
At, hmm.
Gusto ko siyang i-backread. Gusto ko i-shoutout lang.
Oh, sige, shoutout mo lahat.
<laughs> Hela. Si Ma'am, ano ba to?
<laughs>
Violeta. Hello, Ma'am Violeta.
Ma'am Violeta, hello po.
<laughs> Ma'am Elma, Ma'am S C Mar S C Martiliano.
Essie? Opo, at uh, nandito kami ulit mga kapapi sa may Army Navy.
Hello. Favorite ni Papa Dins dito.
Kakain na naman tayo ng burrito.
Burrito.
Pero kanina kumain na po si Jam.
Eva, Ma'am Eva. Alam mo, ito si Ma'am Eva, lagi kong nakikita, nagko-comment talaga, nanonood.
Akala ko naman kung ano yung sasabihin mo lang, nakakatakot ka naman.
<laughs> Si Ma'am Eva Lumentagar.
Ma'am Eva. Mm-hmm.
Oo.
Mm.
Si Ma'am Bay, hello, Ma'am, Ma'am May Be- Badia. Shout out po, Miss Jam and Papa Dins. I'm watching from Singapore.
Hello po.
Hello po.
Hi mga kapapi, mga kabisnes, live po ako ngayon kasi meron lang akong i-announce sa inyo.
Mm-hmm.
Ay, may mga ano no, may mga nakikita na ako may mga jacket. Hello po sa mga may jacket dyan.
Wow. Si Ma'am Lily.
Ma'am D? Dito po kami sa may Army Navy, mga kapapi, at uh, kumain kami saglit kasi uh, sinundo natin si Jam sa kanyang work.
Hello, Ma'am Mirna.
Uy! Nagpakulay ulit mahal si Ma'am Ma'am Irene Elefane.
Mm, si Ma'am Irene.
Thank you po sa inyo pong uh, pakulay.
Elefane. Thank you, Ma'am Irene.
Ito, jakita natin to si Ma'am Feli. Kasi lagi ko ito nakikita eh. Ayan, Ma'am Feli, ayan na po. Kayo po ay may jacket na.
Oh.
Ayan.
Si Ma'am Rose and Ma'am Shirley.
Ma'am Rose, Ma'am Shirley.
Lah, gwapa o gwapo daw, sabi ni Ma'am Rose.
Oo.
<laughs>
Ayan. Sige love, shout out ka muna.
Kumain na ba kayo mga kapapi? Grabe, anong oras na? Alas nuwebe na. <laughs> Katatapos ko lang kumain.
Oo, kakatapos lang po niya kumain, nag-ano siya.
And si Papa Dins ay kakain pa lang.
Opo, kasi nag set up tayo ng live mga kapapi.
Nagsiset up kasi siya kanina. Hmm.
Hmm.
Hello. Ma'am Malu, Papa Dins, pa-jacket naman po. Thanks.
Asan?
Ma'am Malu, Yarn Valdez.
Hmm. Nakita natin mamaya-maya.
Okay po.
Ayun lang ako mga kapapi.
School days, Mama. Sabi niya, Papa Dins and Ate Jam, pa-shoutout naman po. <laughs> Shoutout, Ma'am. School day, Mama. Ano bang name mo, real name mo, Ma'am? Para ma-shoutout natin. <laughs>
Opo. <clears throat> Ay, meron taga ano, taga Albay, sa may Kamalig.
Uno, dos. Hello. Kamalig, Albay.
Oh, di ba pupunta tayo dyan?
Yes.
Hmm. At, ah,
Punta kami doon.
uh, kita-kits tayo dyan. Hindi pa namin sasabihin kung kailan po. Hmm.
Yeah, kasi oo nga eh.
Ano, baka hindi mo tuloy. Mm.
Alam mo, pag ito kasi si Papa Dins, mga kapapi, very sponty person.
Oo.
Gusto niya, gusto, gusto niya yung hindi pinaplan kasi talaga natutuloy.
Oo. Alam mo kasi kung bakit hindi pinaplan? Para tuloy, di ba? Kasi pagka yung mga planado, hindi natutuloy yan, mga kapapi.
Hmm. Pero, hindi pa ako, hindi, wala ka pang sinasabi sa akin na hindi pa natutuloy, love.
Ay, ganun?
So far, wala pa ba?
Hindi ko alam.
Hmm.
Hmm.
Alalahanin natin.
Oo.
Okay. Hello, Ma'am At Ate Wena Vlog.
Ito si Ma'am Estrella. Ate Wena Vlogs, shoutout po.
Hello.
Ayan mga kapapi, doon po sa mga hindi pa po nakapanood nung uh, vlog natin, uh, nung nagluto si Jam. Ay grabe. May ado may yung adobo ba mayroon talagang luya yon?
Marami akong nabasa sa comments. May mga nagluluto talaga na may luya.
Yun nga eh. Oo, first time pa lang mga kapapi, pero masarap siya ah.
Masarap, masarap talaga.
Mm-hmm.
Yum, yum.
Yum yum siya ah. Anong gandang kulay ng ilaw? Yan, cold white or warm white?
Any?
Ano?
Si Ma'am Joy Lorenzo ang ating naka-jacket moderator. One of our moderators.
Mm, ayan.
Hello.
Ayun na, mga kapapi, ah, tawag dito, kamusta po kayo? Ayun, sabi ni Ma'am Eva Lamentigar, sana ikasal na kayo. Ayan, ah, yung tungkol po sa kasal, Ma'am Eva at saka sa mga viewer ay ah, abang-abang lang po kayo. Pero ang target po namin ni Jam ay next year. No po? Hmm. <laughs> Hindi pa po ako nagpo-propose, mga kapapi. Kasi, kaya hindi po ako nagpo-propose pa, eh, siyempre sinusubukan pa natin.
Ikaw.
<laughs> Joke lang.
Hindi, susubukan ko na rin siya.
Oo, hindi, biro lang mga kapapi. At uh, antay-antay lang tayo sa sa tamang panahon.
<laughs> Ding, ding, you.
Darating din yun.
Message retracted.
O bakit po nag-retract yung uno dos?
Uno, dos. Uno, dos. Hello, Ma'am Ma'am Danilyn from General Santos City. Alam niyo po ba, tumira ako dyan ng almost one year. Nag-aral din po ako sa may Quantum Academy.
Saan?
Ayan, kung alam niyo po yun, Ma'am, uh, Ma'am Danny, for one year.
Quantum? Ano yun ah? Arcade yun ah, di ba? Mm-hmm.
Hello, Ma'am Prissy. Maganda. Pressy, sorry. Pressy Arganda. Magandang gabi, Papa Dins and Miss Jam. Good evening sa inyong lahat. <laughs> Oh, ang daming comments.
Ayun na, mga kapapi. Doon po pala sa mga hindi rin nakapanood nung ano, nung vlog natin tungkol sa Maigo, mahal.
Mm-mm.
Yung sa Maigo po, um, yun nga mamumove po ng date yun.
Yes, mga kapapi. Mumumove lang naman. Pero syempre, pupunta tayo doon.
Oo, pero, oo, pero matutuloy yun, mamumove lang.
Abangan nyo na lang, mga kapapi.
Abangan nyo na lang po kung kailan yung date, tsaka yung mga detalye.
Enjoyin muna natin kung ano yung mga nangyayari sa buhay-buhay namin ni Papa Dins.
Mm-mm. Hmm?
Ngayon,
Isang buwan na lang. Ang petsa na love?
nineteen. No, nineteen.
nineteen na, magde-December na!
Yes.
Uy, grabe.
Love, si Ma'am, he, ah? H Y L Z Mayo.
Hmm.
Hills Mayo, Miss Jam, di man lang ako nakapagpa-picture sa inyo doon.
Saan po yan, ma'am?
Dami kasi tao, nahiya na ako lumapit sa inyo lahat.
Hmm.
Baka dun sa, sa, sa ano lang, uh, Rizal.
Saan? Ah.
Sa, ano.
Oo nga, sayang po.
Okay lang naman po.
Pero bawi po tayo sunod, ma'am. Picture tayo.
Oo. Lapit lang po kayo. Di po kami nangangagat. <laughs> Mm, na-appreciate po namin kayo if lalapit po kayo.
Oo.
Sobra-sobra.
Hmm, ang sarap.
Marami daw sa Bicol mahal na Dino family, sabi ni Sir Nelson. Hello po, Sir Nelson. Shout out.
Ah, oo, marami nga. Pero ano po siguro yun, kaapelyido lang.
Avid viewer niyo daw mahal si Ma'am Stre- Strelia Vergara. Pa-jacket daw mahal po.
Ah, okey jacket natin, saan man?
Actually, dapat lahat na sila naka-jacket.
Lahat sila naka-jacket. 'Di ang purpose po kasi niyan mga ka-business, ah, moderator po 'yan.
<laughs>
Sila po yung, ah, isa sa mga katuwang natin na mapanatili na, ah, healthy yung ating, ah, community commu comment section.
Mhm. Community comment section.
May jacket na siya, eh.
Meron na mahal?
Oo, na-jacketan ko na siya. Mm.
Meron na po, ma'am.
So, sa lahat po ng, ah, mga may jacket, ayan, lubos po ang aming, ah, pagtitiwala po sa inyo.
Sabi ni Ma'am Malu, oh, Miss Jam and Papa Dins, magkamukha kayo. Ang sarap niyang adobo ni Miss Jam. Ay naku, Ma'am Malu.
Ay, opo.
Nasaan ka ba, ma'am? Saan ka po ba residing, Ma'am Malu?
Hmm.
Tara, luto tayo. <laughs>
Susunod po mapapanood niyo 'yan.
Feeling ko naman mas masarap ka magluto, ma'am.
Ay, si ma'am? Akala ko ako.
Ma'am Malu.
Hindi mo pa na-try yung luto ko 'no?
Ikaw, oo, hindi pa. Sabi ni tita, marunong ka naman daw magluto, magsaing.
Saing lang. <chuckles>
Magsaing.
Marunong ako mga kapapi. Ay! Hello po Ma'am Dali.
Hello, Ma'am Dali. Thank you so much po.
Opo, add ko na po kayo as moderator.
Oh my God, totoo. Grabe.
Ay grabe si Ma'am Dali magpalipad oh.
<laughs> Wow.
Ma'am Dali, salamat po sa palipad.
Thank you, Ma'am Dali.
Teka, ba't gano'n?
Hindi nag-ano, mahal ko. Ah, kasi ano.
Wait lang. Hindi, may nag may nag-retract nung ano niya, palipad niya.
Hmm? Totoo ba? <clears throat> Hindi mahal kasi nag-backread kasi ako.
Hindi, ayun oh, message deleted by Feli. Ay, wag po, wag niyo po i-delete kasi nagpalipad po eh.
Si Ma'am Feli din.
Ayan yung problema ko sa ano.
Hindi lang, baka ano lang, napindot lang yun ni Ma'am Feli.
Ah, baka napindot lang ni Ma'am Feli. Ma'am, ano po, wag niyo pong, ah, i-delete.
Ah, si Ma'am Feli din yung nag-ano kasi mahal.
Hindi, ayan, message deleted by Feli.
Ah, okay, okay, okay.
Feli Palto, oo.
Okay. Sa mga moderators po natin, sa mga naka-jacket, careful po tayo mga kapapi ha sa pag-ano, tingin ng mga comments kasi meron tayong ah, kakayahan, kakayahan <laughs> na magbura ng comments.
Oo. Oo.
Yun naman, yung pagbubura ng comments, yun na lang yung dun sa mga bashers na talagang hindi na natin nakokontrol, may pagmumura, ganon.
Mm. May mga bad.
Check natin, oo.
Mm.
Ayaw natin na may ganon sa comment section natin.
Opo, ay nag-sorry naman si ma'am. Ah, sorry daw po Ma'am Dali.
Love, love, ma'am. Okay lang po.
Oo, ulitin niyo na lang daw po yung pakulay.
<laughs>
<laughs> Joke lang. Biro lang po.
Thank you!
Ah.
Anong oras na po sa inyo dyan?
Mahal, dami nagmamahal sa'yo. Oh, grabe ka.
At syempre sa'yo din.
Hmm? <laughs>
Alam nyo, mga kapapi, salamat po ah sa pagmamahal nyo sa amin ni Jam. Na-appreciate po namin lahat ng mga comments ninyo. Lahat ng panonood ninyo mula umpisa hanggang ngayon, kung paano ko po ipinakilala si Jam sa inyo, ay nandyan pa rin po kayo, no? Maraming maraming salamat po. Ah, Ma'am Dali, nawala po yung inyong, ano, yung pangalan ng palipad nyo lang kanina. Pero okay lang po yun. Napindot lang daw po ni Ma'am Feli. Mm, siguro ano, na, ilalike lang daw po kasi niya, tapos na-click ata.
Okay, okay na naman po.
Okay lang po yan. Maraming salamat din po pala dun sa mga, doon kay Ma'am Anoy, kay Ma'am May, dun sa nagpadala po ng package sa buong kabusiness family. Maraming maraming salamat po.
Oh, wow.
Oo, at uh, doon po sa mga hindi pa nakapanood noon, ay pakipanood niyo po sa vlog ni Papa.
Uh-huh.
May part one, part two yun kasi ang laki ng box lang, parang box ng rep.
Oo. Totoo, grabe ang laki nun.
Oo.
Ilang ano, ilang buwan yun.
Parang, di ba, ano, hanggang dito ko, yung nakatayo.
<laughs> Totoo, ang laki.
Ay, hindi naman, hanggang dito lang pala.
Oo, exage ka na naman.
<laughs>
Ito pag nagkukwento, exage palagi.
Uh, exage tayo palagi, parang siya.
<laughs> Nakawa.
Hmm. Nahawa lang po ako sa O A yan niya.
<laughs>
So yun na mga kapapi, three hundred thirty na po yung ating
Oh my gosh, ang dami.
live viewers.
Ang dami.
Tapos yung naka-like ay one hundred forty-seven.
Ayun.
Salamat po sa pakulay,
Like, like, like.
Ma'am Elfida Galolo.
Mahal, ang dami ko nababasa na M M L S O C C L B. Ano yun? Mama Risa.
Ibig sabihin na ano, M M L S O, M L S O ay Mega Love, Mega Love
Miss, Miss, Miss Love So You.
Shout Out. Oo. Mega Love Shout Out yun.
Okay.
Mm.
Shout out, Mama Risa.
Ay, Ma'am Feli. Ayan na. Sorry po, Ma'am Dali.
Okay lang, Ma'am Feli. Huwag po kami mag...
Okay lang po yun. Ano, uh, next time po.
Love, love, Ma'am Feli.
Oh, ganun talaga pagka mga, syempre, kaka-jacket nyo lang, na excite din kayo.
Oo, okay lang naman po yan.
Ayan, okay lang po yun.
Lahat po tayo ay may ganyan.
Ay, ituturo ko kay Ma'am Melds Matildo paano daw magpalipad. Ma'am Melds, yan yung mga gusto kong tanong eh.
<laughs>
<laughs> Teka, nagpalipad ulit si Ma'am ano, si Ma'am Dali.
Hello, Ma'am Maxima. Totoo ba, mahal ko?
Ma'am, grabe naman. Salamat po. Grabe kayo, ma'am.
Dolly. Ma'am Dolly.
Mm-mm.
Thank you, Ma'am Dolly.
Ito po, ma'am, oh. Click nyo lang yung dollar sign dyan. Ayan, pagka nag-dollar sign kayo dyan, uh, click nyo lang yung super chat.
<laughs>
So, pagka super chat nyo, ayan po, makikita nyo yung mga kulay dyan. Kaya na po ang bahalang mamili ng kulay. Pero ang magandang kulay dyan, yung kulay pula.
Ano daw to?
<laughs> Joke lang. Hmm.
Paliparin niyo si Idol Pops, ma'am. <laughs> Ano ba yun?
Ako yung papaliparin.
Ikaw, paliparin kaya kita.
Hmm. Ma'am L B Official, shoutout po.
Hello po, Ma'am Imelda.
Ayan.
Watching daw sila. Hello, Sir, Sir Larry. Ayan.
Oo. Eh, Ma'am Dolores Matudio, shoutout po. Magandang gabi.
Dolores. Hello po. Mama Beth.
Mm. At uh, ayun mga kapapi, meron lang din po ako ngayong gabi.
Good day.
Patungkol po ito sa ating uh, mga uh, nakaraang vlog, no? At uh, siguro balikan, balikan natin mga kapapi yung mga kamustahan, no? At uh, tayo dito sa topic natin yung announcement kasi uh, para ano tayo?
Okay.
Para ano ba yun? Para focus.
Oo.
<laughs> So ayun, ma yung announcement po na ito ay uh, yun, marami rin nag-comment nung nakaraang vlog ko yung patungkol po ka-business reactors, no?
<laughs> Alam mo, Hazel.
Sino? Ma'am Hazel?
<laughs>
<laughs> So shoutout pa rin siya, oh, ang kulit. <laughs> O sige, mag-shoutout ka muna.
Okay, sige na. Eh, hindi, sige na. Kasi magtampo yung iba.
Uh, hanggang, hanggang twenty minutes. Oh, sige.
<laughs>
Aray ko. <laughs> Ayan, may nagpalipad ulit po. Hello po, salamat po sa palipad. Check natin sino yun. Boy, Lon- Boy London B D Official.
Wow!
Always watching from London mula pa kay Kuya Bong. Ay, salamat po, Boy London.
Hello po, sir!
Ay, support natin mga papi, parang ano po, uh, YouTuber si Sir, oh.
Shout out! Mm-hmm.
Salamat po.
Support po natin si Sir Boy London.
Opo. Ayan. O sige love, shoutout ka pa.
Ah, wait, wait, wait. Ang bilis. Wait, wait, wait lang. Watch me, nabasa ko. Honestly, I'm so proud of you, Papa Dins. Sabi ni Mal, ah, Millennium.
Milinem. Milinem. Sa, tama po ba? Millennium Flores.
Yeah.
Ayan. Bakit po? Bakit po kayo proud sa akin, Ma'am Millennium?
Proud siya sa lahat. Kasi baka sinubaybayan ka niya mahal noon hanggang ngayon. Nakikita niya yung mga improvements mo.
Oh, thank you, thank you po sa inyong uh, pag-appreciate sa akin. Ayan, uh, kay Ma'am Dali, ayan, uh, shout out din po.
Hello, Ma'am Hazel. <laughs> Shoutout mo na daw, sabi sa'yo eh.
Ayan. Ma'am Hazel, shout out na po.
<laughs>
<laughs>
Shoutout muna daw bago, mag, bago tayo sa ano, exciting part.
Bago dun sa topic. Mm-mm.
Mm-hmm.
Ayan, ilan naman yung viewer natin mga kapapi?
Meron na tayong three hundred ninety-five viewers. ninety-one. Ayan, pag four hundred, tsaka ka na mag ano.
Ah, sige, pag nag four hundred tayo.
Okay, shoutout muna tayo. Ahem, ahem, ahem. Ma'am Jennifer, hello. Ma'am Annalyn, hello. Oh, si Sir Owen Ping, Pingas, Pingas. Ayan, oh.
Papa, shoutout din naman.
Ay, salamat po Sir Owen, Ma'am Owen o Sir Owen? Kasi babae po yung inyong display picture.
Heart, heart. <chuckles>
Thank you po sa pakulay, Sir Owen. God bless po.
Ayan o, Ma'am Red Jam. You, you two are good and much together. Watching from France. Hello po.
Thank you po. At uh, yun nga mga kapapi, yung mga palipad po nyo na yan, ay uh, idadagdag din po natin yan sa pantulong po sa pagcha-charity natin mga kapapi.
Yes.
Abangan nyo po at uh, malapit na rin yung loan po nung kay Papa. At uh, pakiabangan nyo rin po yung ruleta ng swerte ni Papa, mga ka-business.
<chuckles>
Lapit-lapit na po yun. At uh, yun, lahat po ng mga pakulay nyo po na yan, syempre sa sahod papasok yan eh, di ba? Eh syempre, idadagdag natin na uh, pantulong sa ating mga kababayan.
Kayo mag-alala mga kapapi. Lahat yan ay papangtulong ni Papa Dins.
Opo, yung iba syempre panggas natin, oo, yung mm.
Tutulong tayo, oo. Kasama yun eh. Kasama yun eh. Kasi, syempre, pag pupunta ka doon sa tinutulungan mo, mahal, gagastos ka din talaga.
Mm. Oo, hindi naman po pwede na ano lang, di ba?
Panggas, transpo mo, oo.
Mm. Pang transpo, pang ano natin, uh, pangkain, ganyan, merienda, oh, di ba?
<clears throat> Mm-hmm, yes.
At uh, wag po kayong uh, uh, mag-alala dahil uh, kami po ni Papa, yung puso namin ay talagang uh, nasa pagtulong, mga ka-business.
Nasa pagtulong. Yeah, saksi po kami lahat niyan.
Sadyang uh, may mga mm, sadyang may mga inaayos lang kami sa ngayon, mga kapapi. Kagaya nga po niyan yung na uh, dun nga tungkol sa mga reactors, gusto lang din namin na ipabatid sa inyo na yun nga po, wala na pong mga ka-business reactors, no, mga kapapi. At uh, ayun, pakulay si Ma'am Rosalina Yabes. Thank you, thank you po sa inyong uh, pakulay, no? Ayan, yun nga po, gusto namin ipabatid na wala na pong ka-business reactors, no? At uh, gusto ko pong uh, samantalahin itong pagkakataon na ito para syempre i-shoutout din silang lahat. Yung mga nag-left, may nag-left sa G C. At uh, una si Mama Annalisa.
Mm.
Ayan, shoutout po kay Ma'am Fleurs, kay Sir Taong Gala. And uh, shoutout po sa inyo. At uh, sunod si Mama Alminda Mix T V. And uh, shoutout po sa inyo. At uh, yun ay uh, may vlog po kasi ako nakaraan, yung bang uh, realization sa buhay nung mag-isa lang ako, mga, mga kapapi.
Mm-hmm.
Ang dami ko kasing na-realize ang time na mag-isa po ako.
Na-realize ko na ang dami, ang dami palang niyakap ng ating minamahal na kabusinessofficial. Ang dami ng mga nangyari, ang dami ng, ah, alam mo yun, ang dami na, ang dami nang natala sa history ng buhay ng Papa, ng Papa Business. Siyempre, ng Papa Dins din, bahagi ako doon. At lahat din ng mga kagwang, no?
Ah.
Sim- nagsimula po yun nung ah, kay Kuya Bong, kay Bay, di ba? At ah, salamat po dun sa nag-comment nung chronological ah, ng ano ng pagdating ng mga kagwang. Salamat kasi talagang doon nakita natin yung ah, pagsuporta po ninyo, sinubaybayan nyo talaga yung ah, journey ng ating minamahal na kabusiness. At ang kabusinessofficial, mga kabusiness, nagkaroon din ng mga pabahay project, di ba? Alam nyo naman po yun. Ilan ang project ni Papa? Umabot po ng, ah, hindi po ako nagkakamali, ay pito. Pito po ang pabahay project ni Papa.
Hmm.
Na ang pinakahuli nga, yung ah, kay Kuya Bong, no?
Yes.
At ah, yun, hanggang sa...
Hindi biro ang gastos nun, mahal.
Oo, hindi talaga biro. At salamat doon sa lahat ng inyo pong suporta, pagmamahal mula noon kay Papa. Ay ah, salamat po sa inyo. Yung kay Kuya Bong, mga kapapi, yun talaga yung ah, walang sponsor kay Papa. Si, kaya yung, tas yun pa yung pinakamaganda ah, kay Kuya Bong.
Hmm.
Oo, at ah, grabe, no? Grabe yung pagmamahal ni Papa.
Sobra 'no, grabe.
Mm. Tapos, ah, ako naman po, bilang isang anak naman ni Papa, ako naman ay nakapagpabahay din. Ah, isang pabahay project, mga ka-business. Yun po yung ah, kay Nene, kung naaalala niyo po yun. At ah, gusto ko nga masundan pa sana.
Mhm.
Kanya nga lang mga papi, syempre yung lugar, lugar namin ay ah, andito kasi kami sa syudad eh, di ba? Parang mahirap at saka mahal yung bibili ka ng lupa, di ba?
Mhm.
Tapos yung materyales, medyo may presyo din, di ba? Andiyan ba si Kuya Estong? May nag-shoutout kay Kuya Estong eh. Kung nandyan si... Ayun, nandyan nga si Kuya Estong. Ah, shoutout Kuya Estong.
Hello po, Kuya Estong.
Oo, at ah, yun, mga kapapi, nagkaroon ng mga pabahay project. Tapos, yun nga, nagkaroon ako ng vlog patungkol doon sa ah, Kabusiness Reactors, no, mga kapapi.
Hmm.
At ah, aaminin ko po, may nasaktan ako sa aking mga nasabi, which is, ah, Ah, sinabi ko po, sinabi ko lang naman din po yung aking ah, obserbasyon, yung aking ah, pananaw patungkol po doon, ano. At ah, humihingi po ako, mga kapapi, mga kabisnes, ng pasensya sa kabisnes reactors, sa lahat na po, no? Hindi lang kay Ma'am Annalisa, kundi sa lahat ng kabisnes reactors sa aking nasabi na nang dahil sa kabisnes reactors ay gumulo yung community, no? At ah, yun, kaya special mention ko lang din po syempre si Ma'am Annalisa. Alam ko na nasaktan ko po kayo ng labis o ano pa man, eh, humingi po ako ng pasensya, ng tawad kung ano man po yung nasabi ko. Pero kasi, ah, sa akin lang po, ah, nandoon po yung mga basher eh, yung sa obserbasyon ko ah, nandun po sa inyong comment section. Tapos, ah, tawag dito, maraming ah, mga issue na nandun, kumbaga nafi-filter doon lahat, kumbaga sila ang sumasalo ng mga basher o ano pa man, ay ah, minsan na-heart din nila, minsan na
Oo, iba kasi kapag na naka-heart mo, kasi ibig sabihin sumasang-ayon ka dun.
oo.
Nabasa mo yun, tapos hinart mo, di ba?
Tapos minsan walang sagot. At ah, kaya naisip ko po na, at nakita ko rin sa tagal din po ng panahon, ang tagal ko rin po kasi na ah, nag-obserba, di ba ngayon nga lang po ako nag, ah, react ng ganito, ngayon lang din ako nagsalita sa inyo o humarap sa inyo ng ganito.
Hmm.
Kasi, ah, napapansin ko po na, yun nga, si Papa tumamlay na rin yung vlog sa ngayon o yung mga views ni Papa sa ngayon, walang nagre-react, no? Ah, walang, ah, tawag dito, kagaya niyan, nung nagtatanggol kay Papa, wala. So, kaya nasabi ko rin na nandun sa kanila yung minsan gulo. Dahil, ah, pag nag-vlog sila ng reaction, kagaya nung kay Ma'am Annalisa, nag-vlog siya ng patungkol sa amin. Tapos yung kay Intoy, 'di ba? Which is, ah, sana ay kinonsulta niyo muna po sa amin yung ah, reaction nyo na yon, which is hindi naman po namin ginugulo yung sila Intoy, di ba? Ang sa amin po ay ah, pinapayuhan namin sila kasi naging ah, anak po yan ng minamahal na kabisnes, itinuring na anak, di ba? Kahit kayo naman din po ah, lumagay sa sapatos ni Papa, 'Di ba? Ah, kumbaga dapat payuhan mo ng maayos yung, ah, iyong anak, 'di ba?
Hmm.
Ikaw ba bilang isang magulang, mahal, hahayaan mo ba na yung anak mo is maging, ah, suwail sa'yo? Halimbawa, pag nagkaroon tayo ng anak,
Siyempre hindi.
anong gagawin mo pagka ganun?
Pagsasabihan, ituturo kung ano yung mga dapat at di dapat na ginagawa.
Oo. Yun yung ginagawa namin. Yung iba naman, sinasabi nila nanunumbat, gano'n.
Ah.
Mga kapapi, hindi po kami nanunumbat. At saka, biblical, mga kapapi, yung sumbat ay nasa Biblia yan.
Hmm.
Yung iba, hindi ko alam kasi bakit parang yung sumbat ay parang minasama ng tao eh.
Hmm. Iba iba yung take nila.
Oo, iba na yung take nila ngayon sa sumbat eh, mga ka-business. Which is, dapat ang sumbat kasi pampagising yun eh. Diba, sa'yo o sa, sa atin o para ma-realize mo na ay, ito pala tayo dati.
Hmm.
Diba? Ito yung pinagsamahan natin dati. Tapos, para ma-realize mo, magising ka. Diba? Iba po kasi yung naging take ng sumbat na word. Actually, kahit i-google niyo po o meron po kayong Biblia, mga kapapi, eh, merong word na sumbat doon.
Hmm.
Ang, ah, Panginoong Hesukristo, mga kapapi, ay, ah, kung di po ako nagkakamali, ay, ah, sinumbatan niya yung kanyang mga nasasakupan na yun, noon, may mga apostol, di ba? Alam po yan ng mga, ah, Christian na nandiyan na nasaktan ka ba? Nasaktan ba kayo sa mga sinabi ko? Gusto nyo na rin bang magsialis sa piling ko? Yun yung sabi niya. Hindi man po yun yung buong phrase, mga kapapi. Pero, ah, ginawa po yun ng Panginoong Hesukristo kasi gusto niyang ma-realize yung tama. Diba? So, ayun.
Para siyang pampagising, gano'n.
Pampagising yun eh, mga kapapi. Kahit nga sa sarili mo, pwede mo i-apply yun eh. Na pwede mo sumbatan yung sarili mo. Oh, ito ka noon ah. Ito yung ginagawa mo noon ah. Diba?
Hmm.
Sumbatan mo yung sarili mo para mag-
Masama, parang ano, tawag dito, negative yung take nila nung ano.
Oo, negative. Oo, kumbaga yung iba nga sabi, sabi pa nung iba, oh, kung tumulong ka, wag mo isumbat. No, mga kapapi. Hindi naman po yun na, uh, iba, iba talaga yung take.